So ayan mga idol, good morning. Back to spearfishing adventure ulit tayo. Kasama na naman natin si yun, dayo natin, dayo. <laughs> Silent Hunter Bugoy yan. Pasuporta po mga idol sa kanyang channel at kay yun, Idol GP Amboy Vlog. Ayun. So dayo kami sa ano, sa may Dibinobo Island, yung pinamana ni Idol GP at si Silent Hunter Bugoy. Yun, try tayo. First time natin mga idol, kaya medyo mangangapa tayo. Si Idol GP, common na sa kanya yung area. So mga idol, antabay na lang pag nakarating na tayo sa spot. So ayan mga idol, dito na tayo sa spot na target natin. Dito na tayo sa Dibinobo Island. Bali si Idol GP yung unang magdadive, bali tatali niya yung ating bangka sa batuan. So antabayan na lang natin yung mga mahuli natin mamaya pagkatapos natin mag-dive. Bali mga 2 dives tayo. Nagdala tayo ng baon. Mamayang hapon na tayo uwi. So ayan mga idol, dive na tayo. Sana makadilin siya. Let's go mga idol. So welcome back mga idol sa ating panibagong paninisid. Pasensya na kayo kung medyo malabo yung kuha ng camera natin. Kasi kanina, nung una kong gamitin yung ating camera, in-off ko sana kaso hindi pala gumana yung pag-off natin. Patuloy siyang nag-record ng matagal. So ganito po yung nangyari. Palubat na nung maresulta yung camera ko. At saka ang kapal ng pags. Kaya kinailangan ko na ipahinga ng matagal. Kaya yung unang isda natin hindi natin nakuha ng video. At dito mga idol, sa pagsilip natin sa biak na ito, yun, may nakita tayo ditong isang isdang suno. Kaya ito po yung pangalawang isda natin.
Thank you Lord. Pangalawang isda natin to mga idol. So unang isda natin, batfish, di natin na video kasi pinahinga natin yung camera natin. Nagmuis, nakalimutan ko kanina. Hindi pala na-off. Yun. Primerang klaseng suno. Thank you. So mga idol, akyat na tayo. Unang dive natin. Laki na nahuli ni Idol Silent Hunter, oh. Snapper. Idol.
Thank you, thank you.
Thank you.
Ayaw, mahuli ah. Ayaw talaga.
Isa lang yung nabidyoan natin mga idol. Gawa ng yun nga, nagkamali tayo kanina. Camera natin, akala natin napatay na, hindi pala gumana. Tagal naka-open. Huli natin sa unang dive. Yun.
Ito meron.
Sana makaano tayo, makabawi. Ayan. Gabawi tayo sa pangalawang dive natin. Makapag ano na tayo, makapag-video na tayo. Charge natin sa solar.
Ay.
Si 3% na lang. Hindi na tayo makapag-video.
Yan na.
Ilang piraso na huli mo, Idol JP?
Isa lang.
Isang piraso lang yung nahuli ni Idol JP. Sana makabawi siya mamaya. Kasi swerte siya dito sa spot na ito. Baka mamaya yung ano niya, ito yung huli ni Idol JP. Isdang baga-baga. Ay, si Idol Silent Hunter. Na jackpot ng
Mangrove.
snapper.
Mangrove?
So kakain muna tayo, Idol, tapos dive ulit. Pahinga natin yung ating camera, i-charge natin sa solar. So antabay na lang mamaya sa pangalawang dive natin. Sana makabawi tayo, makapag-video tayo.
Pabag na naman.
Ayan yung camera niya, oh. Parehas yung camera ko. Nag-ano din to, nagmumoist pag matagal na gamit.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali lumipat kami ng spot dito sa second dive natin. Lumipat tayo dito sa may Ando Island kasi yung spot natin kanina, biglang lumakas yung agos, saka lumaki yung alon. Nahirapan kami dun. So try tayo dito kung may sampa. So antabay lang mga idol sa second dive natin.
So first dive po natin mga idol dito sa pangalawang lusong natin. After natin mag-warm up sa may mababaw na parte, dumiretso na tayo dito sa bahura. So magsasagawa tayo dito ng ambush. May nakita kasi tayo dito mga maliliit na isda na pwedeng atakehin ng mga pelagic. Pasensya na kayo mga idol kung maingay yung video natin sa ilalim. Timing kasi na may napadaan na bangkang di makina. Malapit lang dito sa sinisira natin kaya klarong-klaro yung tunog. <laughs> Napakaingay. Dito, pakababa natin. May nakita tayong isang malaking pawikan. Napakalaki ng pawikan na ito. Dito, tingin-tingin muna tayo sa paligid. Ganito tayo mag-pelagic hunting. Medyo malikot kasi yung mga pelagic, minsan pasulpot-sulpot yan. Dito, pag tingin natin dito sa likuran natin, timing na may napadaan na mulan-bulan to tawagin sa amin, parang bangos, malaki yung mata. Masarap din ito na pang-ihaw, yun sanang huntingin ko <laughs> kaso mailap. Pero salamat na lang at hindi natin napana kasi ito yung nangyari. Biglang may napadaan sa atin na king mackerel. Yun, thank you Lord. Nakapana din tayo ng tangigi.
Thank you Lord. Kapang tayo tangigi. Malakas pa. Woo! Thank you Lord. Salamat Lord. King Mac. Utangigi. Salamat Ginoo. Lord, thank you.
At dito mga idol, after natin ma-secure yung ating isdang tangigi, bumalik tayo dito sa pag-ambush. Dito pa rin ito sa bahura na napanaan natin ng tangigi. Medyo umabante lang tayo ng konti. At dito mga idol, pakababa natin, may nakita akong Longnose Emperor o dugso na sa unahan, kaya agad tayo ditong dumapa. Mas curious kasi mga idol yung isda pag nakadapa tayo dito sa batuan. At dito napakaswerte natin. Talagang napakaamo nitong Longnose Emperor. Lumapit talaga sa atin kaya hindi tayo dito pinahirapan.
Thank you, Lord. Sa para tayo dugso. Salamat. Oh, salamat, Lord. Woo! Thank you. Dugso. Salamat, Ginoo. Dugso. Solo. Salamat, Lord.
At dito mga idol, sa pangatlong dive natin, pumunta na ako dito sa may mga biak na bato. So nagtry ako dito kung may laman na itong mga spot natin. At dito mga idol, habang pababa pa lang tayo, may napansin ako dito sa banda kanan, sumalubong sa atin na bluefin trevally. Kaya eto na yung tinarget natin.
Salamat, Lord. Para tayo ng bluefin trevally. Sinalubong tayo, sisilipin pa lang sana natin yung biak. Sinalubong sa atin, salamat. Good size na. Okay mga idol, akyat na tayo. Hapon na rin, at saka lumalakas na yung agos. Salamat at nakadagdag tayo ng 3 piraso sa pangalawang dive natin. Kahuli si Silent Hunter ng bugtutuna. Ay, salamat Lord. Ay, sa Idol GP. Ano si Idol GP? Inawagay-wayan ng ano niya, pana. Dadaanan na lang natin. Salamat.
So ayun mga idol, ito lahat yung mga nahuli natin. Naka 6 na piraso tayo. Pangpito yung pusit, inulam namin kanina. Yan, may ano tayo, dalawang batfish, suno, dugso, bluefin trevally at king mackerel.
Yes, King Mac.
Ito talaga oh.
Champion.
Grabe ang laki ng ano, snapper ni Idol Silent Hunter Bugoy. Primerang klaseng isda.
Samba.
<laughs> Ayos.
Samba tayo.
Dugtot. Sulit na to mga idol kasi mahal to.
Okay.
Nakayari. O, ayos. 4 na piraso. Malalaki?
King Mac.
Yun, pang-ihaw.
Ba't di mo sinabi? May
Ah! <laughs> Mga pang-ihaw yung niyari ni Idol GP.
Tingnan natin. Lapitan natin para makita. Grupo siguro to ng mga ano, unicorn fish.
Tsampa yung grupo ng mga unicorn!
Yan o.
May dalawa doon, bro. Ngayon, oh, ubos ang hangin ko.
Yan, nakabawi din si Idol GP sa pangalawang dive.
Salamat, nakabawi rin tayo.
Yan.
Apat na blue spine unicorn.
Yun. Good job.
Ito naman yung huli ni Bro Silent.
A few moments later.
So ay mga idol, dito na kami sa bahay. Bali, ito yung nahuli ni yun, Silent Hunter Bugoy, oh, ang laki.
2.2.
Tingnan nyo, oh, 4 na kilo, 4.2.
Oh, idagdag yung isang doktor.
Dagdag yung kanyang dugtutuna.
Yan, 2.5.
Yun, naka mahigit 5 kilo. 5.2.
Okay na.
Ayos, sulit na. Si mahal na isda ito. Primerang klaseng isda. Ito naman yung mga nahuli natin. Kiluhin natin mamaya pagkatapos natin kiluhin yung ano, yung mga huli ni Idol GP Amboy Vlog pang-ihaw.
Kunin ko na. Thank you, thank you bro. Thank you bro.
Grabe, ang tataba. Sarap nito. Ating kiluhin yung mga huli ni Idol GP.
1 kilo kalahati. Sus, nalalaki na 1 kilo.
Ayan oh. 1.25 yung isang piraso lang.
Yan, 2.
Yun, mahigit 2 kilo. Yung dalawa. Sulit oh, yung 4 na piraso na surahan.
Oh, pareha lang tayo bro.
<laughs> 4.25.
Pareha lang.
Sama natin to. Ito yung panglamang ni...
Ay, yun lang.
<laughs> Hindi, lamang ka pa rin kasi 5 kilo mahigit yung dalawang piraso mo.
Nakalama ka doon.
Yan, 4.5 yung huli ni Idol GP.
Wow, yun.
Kita nga lang, Idol. Sa atin naman. Kiloyin naman natin yung ano natin, mga pambinta natin. Meron din ni tatay, ano? <clears throat> Mali si tatay.
Ayusin ko na una to.
Nagtinda si tatay. Kaya hintayin na lang natin. Baka bukas na yung bayad nito. Paki, ano, Idol. Yan, si Idol GP yung ano natin.
4.
Tagabuhat. Sana mag-4 na kilo.
5.
Hulo.
Kuhan lang na.
Mga 6.
Malapit mag 5 kilos.
5 nga eh.
Yun. 5, malapit na mag 5.25.
Oh.
Yun, sulit. Ito man na lang ilagay, Idol.
Dugso.
5.25. Dugso natin.
2 kilo yan.
Yun. Mahigit 2 kilo.
4.
2.4.
Tingnan. Almost.
Sama na natin tong tribali. Pambinta natin to.
Yan.
Yun, 3.4. 3.2. Alanganin. Ah, may ano pa <laughs> tayo. Nakakalimutan na natin to. Maya, kiluhin natin to ng solo. Kung mag-ilang kilo to.
Ayun.
Yun. Sige, pagsabayin mo na. Mahigit 1 kilo.
Dito oh. Kaya nga, bumisto ako banda dito eh.
Ito yung pambinta natin, ah.
Wala, may problema ang kanal eh.
4 point...
Samahin natin, samahin.
Nakaganyan lang kasi siya eh. May tumakbo kasi na isang malaki din, ganito.
Makaya?
Pwede malit konti.
Mahulog na ata.
Dire-diretso.
Dito mo kaya ilagay.
Duman siya sa kanal.
May isda dito ah. Nakagano na siya oh.
Yan, 9 na kilo't kalahati yung pambinta natin.
Ah, wala. Wala talaga. Hindi nakakilo.
Ay, thank you Lord.
Stone shot.
Record! 9 na kilo't kalahati.
9 na kilo lahat bro. Ah,
9 na kilo't kalahati yung pambinta.
ay, may ano pa pala.
Bali, ito yung mga ano natin, pang-ulam to. Ang dami.
Ulam, GT.
Ayan oh.
4 kilos na yan. Ano,
Mahigit ano? Mahigit 1.75.
mag-apa. Ayan, 2 kilo yan.
Yung 2 kilo, tingnan natin.
Ay.
Ayan, 3.75. Sulit. Marami to.
So, paano?
Yan. Ito ang kamain. Bigyan na lang natin to kay na Idol GP kasi wala siyang ano, ito na lang yung pangulam niyan. Dami kasi. Maraming ano, hindi na namin ito maubos-ubos.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Kaya itong isa ibigay natin kay na Idol GP. Kasi para maibenta ni Idol GP yung mga sura niya, may pambigas siya.
Thank you.
So, marami naman tayong blessing na natanggap sa araw na ito. Sulit na to.
Yes naman.
So hanggang sa ulitin. So ayun mga idol, bali yung kita natin dito sa 9 na kilot kalahati times 200. Yun. May ano tayo. 19. 1,900. Sulit na, malaking blessing na mga idol. Laking tulong na sa pang araw-araw natin na gastusin.